Ayan guys, luto tayo ng sinabawang gulay na may salmon. Unang ilagay ang kamatis at sibuyas habang kumukulo ang tubig. Pagkatapos, ilagay na yung salmon. Ang tawag niya sa amin dito ay salmon, pero sa iba, tinapa. Ayan, pagkulo, ilagay na yung kabuti or mushroom, tsaka yung hagnaya. Ang tawag niya sa amin, hagnaya. Tapos isunod na ang pechay galing sa aking garden. Sarili kong tanim, kaya sariwa talaga siya. Ayan, tapos isunod ang dilis. Tinanggal ko ng pinaka ulo niya para hindi mapait. Pagkulo ng konti, ilagay ng kalamansi. Mga 10 kalamansi, depende sa gusto nyong asim. Ayan. Madali lang lutuin ito dahil yung ingredients niya ay simple lang at mura lang ito bilhin. Ayan guys, luto ng ating sinabawan. Sarap! Ipares natin sa tuyo, pwede din.